Nakapagtala ng two thousand three hundred twenty-four na crime incidents ang P N P sa Region twelve mula Marso one hanggang Hunyo labing lima nitong twenty twenty-five. Ito ayon sa Police Regional Office of Pro twelve ay mas mababa ng walumpu't pito o three point six one percent sa two thousand four hundred eleven crime incidents na kanilang naitala sa kaparehong panahon noong twenty twenty-four. Ayon pa sa Pro twelve na pinamumunuan ni Regional Director Brigadier General Arnold Ardiente, ang decrease sa crime rates ay resulta ng mas pinalakas at pinabilis na aksyon ng P N P. Kabilang dito ang koordinasyon ng mga checkpoints, pagpapalakas ng police visibility at ugnayan sa mga komunidad. Sa kabila nito, aminado naman ng Pro twelve na nananatili pa rin nilang concern ang vehicular accidents, lalo na sa mga high traffic area sa South Cotabato at General Santos City. Ayon sa Pro twelve, madalas naman na naging sanhi ng road accidents ang palyadong mga sasakyan at reckless driving. Bilang tugon, pinalakas pa ng Pro twelve ang kanilang kampanya para sa road safety at maghigpit sa pagpatupad ng regular na mga checkpoints. Layo nito na matiyak ang pagsunod ng mga motorista sa mga batas trapiko. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.